<laughs> For today's vlog.
Ingat tayo. <laughs> Kung dili si
For today's vlog, oh, niya na po ko sa kantin. Muna akong utanganan dire pag wala ko'y sudan ba, wala ko'y pampalit.
si Judith, katitima lang sa amo kanina buntag. Ikaw na po yung
<laughs> So may niya ako day ipatinda dire ba kay dili man mahalin dito sa amoa, mahalin lagi sa utang.
Dire kay kastanan kas.
Pero sa mga kas kasi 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 ba wala.
Dire kastanan.
So ako i-display dire sa ila. Oo. Akong i-display ba dire kay mahalin, makatilaw malatagkas ba. Puro utang man dito sa amo oy. Ah, tanawa na sila og mga kugihan ganun, mga gwapa ra ba.
Talaga lang. <laughs>
Nanay para ihaw oh.
Talaga lang ha.
Nanay para ihaw, kagwapa pa na ng para ihaw oy na oh.
Hello. Bili na kayo ng ihaw-ihaw.
Kasayo man ang taon niya na oh, no. Ako gusto na ko mag-amoy-amoy na ng usok kay mabango ang usok. Ay. Magkalago atong ngipon ani kay mukaon ta.
Ayaw ka para dili magkalago. <laughs>
Oh my goodness, makatawa naman ang sitwasyon na. <laughs> Nagbili ka ng dugo?
Ah.
Nako, di gid ko mukaon na na kay magkalago akong ngipon. <laughs>
<laughs> Magdala pag toothpick.
Ay, magkurukul ta sa toothpick. So ito mukaon ko ni ane. Unsa man saya na ni? Kanang ano?
Siomai.
Siomai. Kauntag siomai, guys. Nilalagay ako ang chicken curry. Mura man adobo na akong chicken curry.
Siomai.
Di lagi ko kamo magluto. Kaya mo na lagi na mahalin na sa utang, dili cash.
Laman oh, laman oh, twenty pesos lang.
Ah, twenty, twenty na?
Napakamura, twenty pesos lang.
Dapat twenty-five na lang. <laughs>
Ayaw, kay mura lang pa talaga nila.
Kadami-lami sila mga paninda. Oh, adobo.
Pork stick.
Adobo pod pork stick. Ah, pork stick.
May inasal makita.
Pork. Ah, pork. Pork stick. Oh, may naay mga bagtak diha oh, naay mga isaw, naay ulo.
Ayan, inasal.
May naay inasal sila oh. Barbecue, may mga longganisa.
Duga ka ni Be?
Unya may niapog ko, gidugang na akong paninda. Chicken curry. Chicken curry ni nga kuan.
Unsa man na, forty-five days o kal na, kal?
Kal, kuan ni siya kanang iro. <laughs>
<laughs>
Ada kay lami ba ng chicken nga iro?
Ah, lamig yun. Basta chicken na na.
Mm, lami. Mm. Tayo mulakat na tabi oy, sige tagkaon dire.
Kaya pala yung may ano.
Mm.
Ako punta. Lord, dapat na kayo mag magparte.
Up. Ah, da la, da sa tago.
Malapit lang.
Sa tago me kay di mo tanan mga balantad-lantad kay.
Pupunta kami doon na lang kakain.
Damo ra ba pagkaon ha?
Kain.
Ah.
Kaon ka kung mayroon kang akuan.
Eto.
Unsa man
<laughs> Chicken curry lagi ni nga iro.
<laughs> Ayusin mo naman, baka matapos.
<coughs> Chicken curry ni siya nga iro. So ako na ni, wa may ni palit diri, ako na ni dadon dito. Bye palit. Oh, bye bye na. Let's go na, let's go, let's go.
Unya na kayo.